Kung ikaw nga ay taga Bulacan, Maynila at iba pang karatig lugar, ay hindi na natin kailangan magpakalayo-layo pa para mapuntahan itong napakagandang lugar. Dito nga lang yan sa Tanay Rizal na halos kasinlamig din ng Baguio City. Aabutin nga ng 2 hanggang 3 oras bago makarating doon sa Tanay Rizal, depende nga po sa lagay ng traffic. Medyo matraffic nga ang biyahe namin dito kung kaya't ginutom na sa daan. Dumaan nga muna kami dito sa fast food upang kumain at nang sa ganon ay may panlaban sa mahaba-habang traffic. Kung tutuusin, dito lang naman talaga ang traffic sa bandang Maynila. Maya-maya pa'y narating na nga namin ang daan ng Marilaque. Dito ay talaga namang maayos at banayad ang daloy ng mga sasakyan. Marami-rami din akong napapansin na nagra-rides dito, gawa nga siguro ng maayos na kalsada. Ganon pa man, paalala lang kapag dumaan kayo dito ay mag-ingat kayo sa pagmamaneho dahil halos pakurba nga ang kalsada dito. Ito na nga ang instruction sa amin, malapit daw sila dito sa Martizen. Lumagpas pa nga kami kung kaya't babalik kami dito. At dito nga raw kami pumasok sa signboard na Cielo Alto. Medyo may kakitiran nga ang daan kung kaya't umatras pa nga itong nakasalubong namin na kotse dahil nabitin pa ito sa pag-akyat. Under construction pa nga daw kasi ang daan dito pero kasyang-kasya naman ang medyo malalaking sasakyan kagaya nga nitong Hiace van. Dito ay madadaanan nyo ang maliit na signboard ng The Queen Cabin. Suggest ko nga ay medyo laki-lakihan naman. Sa puntong ito ay dire-diretso lang kami hanggang pababa. Pagliko ng kaliwa ay sa wakas narating na rin namin ang The Queen Cabin ng Tanay Rizal. Bumaba na nga muna ako at nagtanong kung saan kami pwedeng magpark dahil bagong gawa lang itong kanilang semento. Pagkatapos ko ngang maisettle ang aming accommodation ay tara, samahan niyo akong itour ko kayo dito. The Queen's Cabin Tanay pala ito at meron silang apat na aesthetic na mga cabins. Ito ay ang King, Queen, Jack at Ace. Ito pala ang aming naibook na cabin, ang King Cabin. Sila mismo ang nagsuggest nito dahil may malawak nga daw ito na terrace. Jack at Ace naman ang nasa bandang ibaba. Tara, samahan niyo akong ipakita sa inyo ang mga inclusions ng kanilang accommodation. Mahigpit po pala nila na pinapaalala na wag na tayong magsama ng mga may edad na dahil medyo matarik nga itong kanilang hagdan. Nasa ibaba kasi ang kanilang CR kung kaya't mahihirapan dito na mag-akyat panaog. May kataasan nga ito kung kaya't mabuti na lang na wala akong fear of heights. Ito nga ang itsura sa labas ng King's Cabin. Malawak nga ang area at marami ding mga upuan at meron na ring mesa. Hindi nyo na rin kailangan na magdala pa ng mga camping chairs. Napaka-modern nga ng design nitong A-house dahil purong salamin ang harapan nito. Pagdating naman sa loob ay napaka-aesthetic na design, ganun din ang mga gamit dito. Maaliwalas at malaki din ang loob nitong A-house.
Halika kayo at ipapakita ko din sa inyo itong bandang ibaba. Malawak nga din ang space nito at open nga lang ang lugar. Dito nga nakapwesto ang kanilang lababo. Meron nga ring mga gamit dito na pwedeng-pwede nating gamitin sa pagluluto kagaya nga nitong kaldero, kawali at iba pa. Katabi nga lang din pala ng lababo ang kanilang comfort room. Hanggang dito na lang muna sa ngayon. Sa susunod ko pong video ay ibabahagi ko sa inyo ang aking honest review sa aming pagstay dito. Ganon din kung magkano nga ba ang inabot ng accommodation at kung sulit nga ba ito. Yun lamang po, maraming maraming salamat. Keep safe and God bless.